Yan, bumagsak na yung puno niya, bumigay na.
Dito napunta natin itong unang part na halos walang nakatira, sira-sira na yung mga bahay. Tinatawagan nilang haunted house na ito. Dito naman tayo sa kabila side. Tingnan natin kung gaano kadami dito. Malapit ito sa Plaridel Bypass Road kung saan itong area na ito ay unting-unting dumadami na yung mga developments. So itong mga bahay sana dito ay sana maayos ano, para mabigyan din ng mga units yung mga kailangan, nangangailangan. Alam nyo naman dito yung itsura ng Metro Manila, di ba? Grabe. Pati estero, ilalim ng tulay, eh yan, napakadelikado talagang tirahan nila yan. So pangarap ng mga bawat Pilipino raw ng maayos na tirahan.
Guys, so nandito naman tayo sa kabilang side. So ito po yung part 2 natin. Sa kabila, naipakita ko sa inyo yung itsura ng bahay na okupado, saka yung wala na. So marami to dito. Yung dito naman, may mga okupado tulad niyan, no? Tapos yung iba dyan bakante. So ito, konti, nakalbo na lang, no? Nasira. So I think ito yung mga itsura ng mga pabahay dati. Mga sinauna. Actually, mga pabahay ngayon, yung mga affordable. Ibig sabihin, pagkapasok mo dito, yan, ito na yung living room, kitchen, dining. Simple lang, tas CR nandyan, then kwarto nandito. Yung kwarto yata, good for konti. Ano, pang isang kama. Yan. Ito may sariling garden. Pagkalabas mo, ito na. So pwede ka rin yata mag-garden dito eh. Sa kabila ba? Kasi di ba, madalas kami nakikita nyo maraming kailangan ng relocation lalo sa mga Metro Manila, di ba? Yung mga nakatira sa danger zone, riles, ilalim ng tulay, bangketa, or yung mga tatamaan ng demolition. Pero hindi mo akalain dito, ang dami palang bakante, di ba? Makikinabangan sana ito sa mga nangangailangan ng bahay. Ito, naitayo siya hanggang sa ganito na lang. Yung iba iniwan, yung iba hindi na tinuloy. Pero sayang, di ba? Nagpagawa ng bahay, wala nakatira, eh maraming nangangailangan. Ito na siya yung kalbo, no? Parang kinahoy na yata ito eh. So itong GSIS, sabi nila, mga na-award, ang priority at mabibigyan nito yung mga teacher or yung mga government officials. Dito yan, no? Simple lang talaga siya. Parang kung sa akin na parang kwan siya, parang rest house lang. Pag nasa probinsya kayo, tapos dito kayo magbabakasyon, pwedeng pwede ito. Pwede rin kung merong mga kakasimula pa lang na pamilya.
Yan. Sa mga interested ito kabayan, puntahan nyo na lang dito sa Maguinao, San Rafael, Bulacan. Punta tayo sa kabilang side naman na. Parang ko nga, oh. May mga iba nga dito, nagbablog ka na to. Gino's Town. Ito, grabe to, oh. Ito kabayan, no? Literal na ko, no? Hindi kinain na ng mga halaman. Plaridel Bypass Road. So yung mga bahay nandito lang malapit. Yan yung unang pinunta natin yung part 1. Halos sa kinain na ng mga puno yung bahay, no? Kita lang sa inyo, ha. Doon sa kabilang side naman tayo. Grabe guys, kinain, no? Marami, may nag-request dito na taga-residente na pandaw. Gawing affordable na lang to. Mga bahay. Para naman makikinabangan, di ba? Maganda, medyo kung dito mas marami kumpara mo dun sa kabila. Puno dito sa lugar. Ito teacher.
Teacher din po, tapos nasa ibang bansa na. So kami ang pinatira nila dito.
So parang caretaker.
Opo, sir.
So walang mabayaran. So pero karamihan dito original may-ari mga teacher.
Opo. Marami.
Nung panahon na ginawa to para sa mga government officials.
Hindi ko masyadong alam yung mga ano dito.
So lumipat ka dito, nandito na to.
Opo.
Saan ma'am? Ito lang ba yon?
Ah, marami pa yan dyan, sir.
I mean, itong unit niyo ma'am, ito lang yon.
Oo.
Okay. Halos pare-pareho naman yung laki ma'am, no? Di ba?
Opo, sir.
Tsaka sa kabila.
Ay, hindi. Depende. Kasi yung iba po, sir, ano yan, yung parang single.
Single detached.
Oo. Yung, yan, yung dyan, single yan.
Hindi ba row house to sa inyo?
Oo, row house to eh. May, oo, sir, no.
Binabaha ba kayo dito ma'am?
Pag umuulan, mas lalo ano, unang-una kami inaano sa baha kasi yung likod namin, May ano, may maliit na sapa, eh lumalaki din ang sapa.
May Estero River. Sapa. So hanggang saan yung baha dito nakaraan?
Naku po, hanggang dyan, sir, oh. Kuan yan dyan. Daan dito hanggang dito na. Ang baha.
Hanggang dyan na.
Oo.
Ari dyan, bakit ayaw nila kunin?
Ewan ko nga, sir, eh. Sabi ko kung pinaupahan sana yan, sir, may malaki na pakinabang nila dyan.
Oh, kasi sa Metro Manila kasi ma'am, maraming mga nangangailangan ng bahay.
Nabulok lang eh. Oo nga, sir.
Tapos nung yan, nag-trending kasi yan, nakita may mga pabahay pala dito sa Bulacan, so walang nakatira, no?
Oo. Kaya nga po eh.
So halo-halo yung may-ari dyan, GSIS, ito barangay, ano to?
Oo, opo, sir. Mabalas-balas. Ano na yun? Gulod, Mabinao.
Gulod na. Gulod na binang. Okay. So lahat pala dito ma'am, mga pabahay ito lahat dito.
Opo, sir.
Hanggang kabilang side. So lahat, halos lahat dito okupado. Bihira lang yung kung walang bakante. Doon lang siya sa unahan, bilang lang. So 15 years na kayo dito ma'am. Ito yung bahay ma'am.
Opo, sir.
Ito dalawa, isa lang.
Isa lang, sir.
Sa ito lang. Sa kabila iba na naman to.
Opo. Iba na yan, sir.
So sa katabi lang nila walang nakatira. Sila man pala dito ay caretaker. Ang problema lang dito sa mga nakatira, eh, sila yung una binabaha kasi may kwan dyan, sapa. So kung interested kayo kabayan, no, sa mga kukuha dito ng unit, may kwan dito, opisina daw. Puntahan nyo na lang para mag-inquire dito. Malamang siguro kung ano lang to. Sa ganitong kondisyon, ayusin nyo pa. Pero dito kasi bihira kasi kwan to. Binabaha daw. Yan o. Village.
Amanda Village ang tawag.
Amanda Village pala.
Sa may bintana, sir.
Eh wala pala matitira dito.
Diyan, yan. Dito, ay, yung iba nga namin mga gamit, eh, nga nangaanod eh.
Pati dyan, pati dyan. Hanggang saan dyan, ma'am?
Ay, diyan, diyan, yan, sa ano, yung flooring na yan, oo, ganyan yan.
Lubog din. So walang naiwan dito nung bagyo. Nasa evacuation lahat.
Hindi, nandito pa rin mga tao, sir. Kaso lang, marami din mga gamit na nasira, mga rep, TV, daming ano.
So ibig sabihin, madadaanan naman siya o bangka na lang?
Oo, dadaanan naman, sir, hanggang dito tubig, yan, ganyan, ganyan.
Andyan?
Oo, ganyan.
Ah, hanggang tiyan daw.
Oo.
Mataas din, ma'am.
Oo.
Okay, okay. So dito pala, wala sila dyan.
Opo.
O ano.
Kami nga, gusto.
So pwede kayo lumipat na doon, di ba?
Oo. Eh, gusto nga sana namin, kaso lang, ang ano, walang perang pang ano, pambili rin ng sariling bahay. Eh, nakatira lang din kami dito sa
Yeah.
So ito po yung part 2 natin at makikita mo naman dito sa kabilang side na okupado naman lahat. Pero yung iba dito parang nakipag-rent lang. At ang sabi naman nila, gusto talaga nila magkaroon ng sariling bahay. Pero syempre, pag mga ganito, may mga requirements yan. Yung iba naman kulang. Kaya yung iba dito, naki-caretaker na lang, naki-rent. Pero yung mga naki-rent dito, walang assurance na mapapasa kanila to. Di ba? Kasi di naman sa nakapangalan sa kanila, no? So ito pa yung mga ilang pabahay dito sa San Rafael, Bulacan. Sana maayos to or siguro gawa ng mga pabahay, no? Kasi ito yung mga kailangan natin sa Metro Manila para mabawasan yung mga nakatira sa danger zone at malipat dito sa mas maayos na lugar.
At soon, kung ma-develop naman tong area na to, syempre magmamahal yung mga lote niyan at maraming gustong lumipat dito sa province. Isa kasi sa dahilan kaya ayaw nilang lumipat sa Bulacan eh. Wala dong hanap buhay. Hindi pa siya well developed. Yung iba, bumabalik na lang sa Manila. Araw-araw sila bumibiyahe dito sa MacArthur Highway.